Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging nauukol lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kanya lamang tayo nagpa- nagpapakupkop laban sa kasamaan ng ating mga gawa at ni Satanas. Tunay na sino man ang patnubayan ng Allah ay walang makapagliligaw sa kanya, at sino man ang kanyang iligaw ay makapag, walang makapaggagabay sa kanya maliban sa kanya. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga minamahal na tagapakinig, sa mga sandaling ito ay bibigyan natin ng pansin ang paparating na kapistahan ng araw ng mga puso. Mga minamahal na tagapakinig, dapat nating malaman na isa sa mga pinakamalaking kasalanan o hindi mapapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala na kasalanan ay ito yung pagtatambal sa Kanya. Na sino man sa mga mananampalataya na datnan ng kamatayan at siya ay nagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ay mananatili magpawalang hanggan sa impernong apoy, na hindi siya humihingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na sa malapit na itong kahulugan, sinabi niya, katotohanan, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi nagpapatawad, hindi magpapatawad sa mga pagtatambal sa Kanya. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, at kanyang papatawarin ang hindi napagtambal na gawain para sa Kanya. So ibig sabihin, ang, ang pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala ay wala itong kapatawaran kung ang tao, siya ay datna ng kamatayan dito. At liban pa doon, maaari pa itong patawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. So itong paparating na araw ng kapas, uh, araw ng kapistahan ng mga araw ng puso ay kabilang ito sa mga paganong paniniwala, paganong mga gawain na kinakailangan ng isang Muslim ay pangilagan niya na siya ay maka, makasali sa mga ganitong uri ng pagdiriwang o mga gawain na ito. No? So itong araw ng mga puso, saan ba ito? Ano ba ang pinagmulan nito? At ano ba ang mga gawain dito? So alam natin, ang Valentine's Day, no? So dito ipinapakita ng mga tao ang kanilang pagmamahalan, ang kanilang pag-ibig na kung saan nagbibigayan sila ng mga ng mga rosas, ng mga bulaklak, ng mga chocolate o kung ano paman. Sila ay nagpapadala ng mga mensahe nila, sila ay nagsusulat ng kanilang uh, mga tula.
At kanila itong ibinibigay sa kanilang mga minamahal. So ito yung diwa na napapaloob sa Valentine's Day o Araw ng Mga Puso. Na kung saan kung titingnan natin itong gawain na ito, ang pinagmulan nito ay mga gawaing pagano, no? Ayon mismo sa Wikipedia, kung inyong babasahin sa Wikipedia mismo kung saan nagmula itong ganitong gawain, ay makikita ninyo na dito na sila mismo ang nagpapatunay na sila ang nagpatunay na itong paniniwala na ito, itong gawain na ito ay nagmula sa mga paganong, nagmula sa mga pagano. Ayon dito sa Wikipedia, sinabi dito, galing ang Araw ng Mga Puso sa paganong pagdiriwang na Lupercalia, kung saan nagsasag, na kung saan nagsasayawan at nagiinuman ng alak ang mga tao noong taong uh, four hundred ninety-six. Iniutos ni Santo Papa Gelasius the First na gawing Kristiyanong ritual ang mga paganong pagdiriwang. Kaya, kaya't binigyan ito ng bagong pangalan, ang Valentine's Day, bilang pagpupugay sa patron na si Santo Valentino o Saint Valentine, no? So dito nagmula ang pagdiriwang na ito mula sa mga paganong mga paniniwala, gaw-, paganong gawain na kung saan sila ay nagiinuman, nagsasayawan, at iba't iba pang kanilang ipinapakita, no? Itinuturing na isa sa mga pinagmulan ng mga kartang pangbati ang kapistahan ng Araw ng Mga Puso sa pagdiriwang ng Lupercalia sa Roma tuwing Pebrero fifteen, no? Na nakaugalian ng mga na, ng mga sinaunang mga kabataan ang pagsusulat ng mga pangalan ng mga batang kababaihan sa mga malalaking urno o pl- florera, kung kailan nagiging kapareha ng isang batang babae ang lalak, ang batang lalaki sa panahon ng festival. Upang magkaroon ng Kristiyanong kahulugan at mukha at hindi magmukhang paganong selebrasyon, inilipat ng Simbahang Katoliko ang Araw ng Mga Puso mula sa mula sa Pebrero mula sa Pebrero fifteen patungong Pebrero fourteen, ang araw kung kailan naging martir ang santo at paring si Valentino. No, sa makatuwid, ito palang February fourteen ay ang mga pagano noon sila ay nagsiselebrasyon nito ng February fifteen. No, so para hindi magmukhang paganong paniniwala, paganong pagdiriwang, kanila lamang ito inilipat sa Pebrero fourteen. Nang sa gayon ay hindi mahalata na ito ay paganong pagdiriwang, no? So ito ay sila mismo ang nagsasabi na ang gawain na ito ay paganong paniniwala, na kung saan dito mo pa matutunghayan ang sinasabi nilang si Cupido. No? So si Cupido, ito yung sinasabi nila na siya yung Diyos ng mga puso. No? So Diyos ng mga puso, paganong paniniwala. So kung ang isang Muslim ay maging instrumento ng mga ganitong gawain, ay ito ay isa sa mga pinakamalaking kasalanan na hindi sa atin mapapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kabilang ito sa babala sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huwag tayong makihalubilo, na huwag tayong makisama sa kanilang mga gawain. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sino man ang kanyang ginagaya o sino man ang kanyang pamarisan ang mga gawain ng isang nasyon ay katotohanan na siya ay kabilang sa kanila. Allahu Akbar. So kung ang isang Muslim ay makihalubilo sa kanilang mga gawain at kanyang pamarisan ang kanilang mga gawain sa mga sandali na iyon, ay ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nakag, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay kabilang ang tao na iyon sa kinagagalitan at kinapopuotan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin." Nasa malapit na itong kahulugan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad, "Walaqad uhiya ilayk." O Propeta Muhammad, katotohanan, ipinahayag namin sa iyo at sa mga nauna sa iyong mga propeta, la in ashrakta, na kung ikaw ay magtambal sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay mawawalan ng saysay lahat ng iyong mga gawa. Ibig sabihin, nawalan ng halaga, nawalan ng saysay ang lahat ng mga ginawa mong kabutihan at pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takunanna minal khasirin. At ikaw ay mapapabilang sa mga talunan sa araw ng paghuhukom. So ito po yung dala ng peligro ng paparating sa atin na araw ng mga puso. Kaya't sa isang Muslim, kinakailangan na siya ay umiwas sa mga ganitong pagdiriwang, ganitong gawain, na siya ay mapasama sa mga ganitong gawain. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.